Isa ka rin ba sa naghahanap ng pasyalan na talaga namang pang world class? Mga pagkaing tatakamin hindi lamang ang inyong mga mata, kundi bubusugin din ng inyong mga tiyan. E ang makijamming sa live bands o di naman ay mapanood ang sikat na fountain show na makikita lamang sa Dubai? Well, worry no more dahil hindi mo na kailangang lumipad pa sa ibang bansa upang ma-experience ang mga ito dahil matatagpuan na ito along the highway ng San Pascual, Talavera, Nueva Ecija.
Silipin ang pinagmamalaking Dubai inspired pasyalan na siyang dinarayo at binabalik-balikan. Ako si Jhenna Lyn Mangapot, halina't samahan niyo akong libutin at alamin ang kwento sa ekta-ektaryang lupain ni Boss Brando.
Salaysay ng kanilang manager, isang malaking bakanteng lote ito na ginawa upang maging pahingahan ng asawa ni Boss Brando na si Madam Joann. Sa tuwing hanap nito ay katahimikan at marelax. Dagdag pa rito, talagang Dubai inspired ang naging main inspiration ng pasyalang ito. Ayon pa sa pahayag ng kanilang manager, mayroong nagsuggest na gawing business ito kung kaya naman noong nag-soft opening ang Jab's sa publiko noong nakaraang taon, cafe at ang kanilang bar and grill pa lamang ang mayroon. Ngunit nakitaan na agad nila ng potensyal dahil mula sa 350 target customers ay umabot na sila ng libo-libo. Opisyal namang binuksan ang fountain show noong May bilang pagdiriwang ng Father's Day na may temang Sari Manok dahil bukod sa makasaysayang ibon ng mga Maranao people ay naging inspirasyon din ng kanilang unang negosyo na may kinalaman din sa manok.
Hindi lamang ang Sari Manok Dancing Fountain Show ang maaaring puntahan. Maaari ring maglakad sa gitna ng daan-daang palm trees na matatagpuan lamang sa Middle East.
Binabalik-balikan ang pasyalang ito hindi lang dahil sa kanilang pagkain, kundi dahil sa maganda at nakare-relax na vibes at ambience ng lugar. Maski rin ang maganda at maayos nilang service just to feel at home ang kanilang mga customers. Kaya sa mga nagbabalak na pumunta ng Jab's Cafe ay bukas sila mula 11 a.m. onwards. Mayroong 350 pesos na entrance fee na kung saan ang 250 ay consumable sa foods and drinks. Ang kanilang cafe naman ay bukas mula 11 a.m. hanggang alas 12 ng hating gabi.
Ang Lotus Restaurant nila ay bukas mula 4:30 ng hapon hanggang alas 3 ng madaling araw. Sinisimulan naman ng live band pagsapit ng 6:30 p.m. habang mae-enjoy naman ang fountain show sa gabi, lalo na kapag marami ng mga tao ang naghihintay para sa palabas. Ayon din sa manager, patuloy pa nilang pinalalaki at ini-improve ang Jab's, kung kaya abangan pa ang kanilang mga idadagdag sa pasyalang ito.
Talaga namang pagdating sa relaxation at pag-unwind, hindi pa uhuli ang mga Pilipino. Ika nga, unleash the fun at Jab's Park, where adventure meets excitement. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na sa Jab's Cafe. Damhin ang world-class pasyalan dito sa Talavera, Nueva Ecija.